Magandang araw sa atin lahat, mga Pinoy boxing fans, saan man panig kayo ng mundo naron. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang nalalapit na laban ni Filipino Flash Nonito Donaire sa April twenty-seven sa Kahun, Cajon Dome, Lafayette, U S A. At ang makakalaban niya rito ay ang kapwa niya champion na si uh, Solane Tete ng South Africa. So ang pinaglalaban si si Nonito Donaire ay may hawak ng W B A belt, samantalang si Solane Tete naman ay hawak niya ang W B O. W B O. <clears throat> Okay. So ito ay bahagi rin ng tinatawag nating World Boxing Super Series. Pinaglaban ng mga walong pinakamahuhusay na boksingero ng bantamweight at apat na lang silang natitira, no? Ang pinanggalingan nilang quarterfinals ay magkaiba ang pagkakapanalo ni Nonito Donaire at ni Solane Tete. Una, si Nonito Donaire ay nagwagi sa pamamagitan ng T K O laban sa dating kampiyon ng W B A na si Ryan Burnett. Siya rin yung uh, rank number one dito sa tournament na to, yung W B S S o World Boxing Super, uh, Super Series, nang magwawagi ay tatanggap ng Muhammad Ali Trophy. Okay. Samantalang si Solane Tete naman ay nanalo bila sa unanimous decision. So magka-contrast dahil una si Nonito Donaire nagkaroon ng freak injury ang kanyang makakalaban. No? Sa unang dalawang round ay nad, uh, lamang pa si Ryan Burnett laban kay kay uh, Nonito Donaire, pero pagdating sa third round nakabawi ang ating uh, uh, Filipino Flash. At pagdating nga ng fourth round, dito na naganap yung hindi na halos makakilos si Ryan Burnett. Kaya sinabi niya sa kanyang uh, sa kanyang corner na hindi niya na kayang, hindi na siya makakilos at hindi niya na kayang ipagpatuloy ang laban. So bagamat uh, nagkaroon ng freak accident at hindi naman yun sinasadya, ayaw man ni Nonito Donaire, doon niya nakuha tong uh, kanyang corona. Samantalang sa kabilang panig naman ng quarterfinals naman na nilahukan ni Solane Tete, first round pa lang ay napabagsak niya na kagad yung kanyang Russian counterpart na si Mikhail Alonian hanggang sa madominate niya to sa buong twelve rounds. Kaya unanimous ang decision. Kaya ngayon sa April twenty-seven ay magkalaban na para sa semifinals ng W S S si Filipino Flash Nonito Donaire na kasalukuyang W B A champion at si Solane Tete naman na may hawak ng W B O. Okay. So ang makakalaban naman nila ay ang manana sa championship ay ang mananalo rin kina Inoue at Rodriguez sa isa pang semifinals ng Bantamweight edition ng W S S. So, ang pagkakapareho ng dalawang boxer na to ay pareho silang may knockout punch, no? So, sa history ng kanilang pakikipaglaban, si Nonito Donaire, katunayan na siya ay may knockout, ay knockout artist. Dalawang beses siyang nahirang yung kanyang knockout punch bilang knockout punch of the year. Noong two thousand seven, nung nakalaban niya si Vic Darchinyan ng Australia, at naulit ito noong two thousand eleven nung napabagsak naman niya si Fernando Montiel. Isa rin si Nonito Donaire, nung araw kinikilala rin si Nonito Donaire bilang pound for pound king, at ang pinakamataas niya ngang naabot sa pound for pound ranking ay naging pangatlo siya. Okay. At saka nung, nung ano rin, nung two thousand twelve siya yung hinirang ng B W A o Boxing Writers Association of America na Boxer of the Year. So ito naman si si Solane Tete ang nagtataglay naman ng pinakamabilis na knockout, pinakamabilis na knockout sa isang championship ma- championship match na eleven seconds. At ito ay kanyang nakuha o nung na-knockout niya ang kanyang kababayan, si Sabinosa Gonya, isa ring South African na katulad niya. Okay, so parehong may knockout punch to, pero ang kamangha-mangha rito sa kanilang mga nagawang knockout, eh kanan, ano to, kanan to si ano, si Donaire. Pero yung nagawa niyang dalawang knockout of the year ay parehong kaliwa ang kanyang ginamit kay Montiel at saka kay Dar- Darchinyan. Ito naman si Tete ay kaliwete, samantala na nagamit niya naman sa kanyang pagpapabagsak ng pinakamabilis sa isang title fight ay kanan. So, o isang right hook. Tignan natin yung ano, no, yung ikumpara natin tong dalawang boxer. Mas matanda si Donaire, kaya sinasabi na marami na mas experience. Pero syempre, alam naman natin sa boxing na pag nahit mo na yung, yung, uh, age na talagang bumabagal ka na at medyo humihina na yung suntok mo. Samantalang ito si Solane Tete ay nasa kanyang kalakasan ngayon. Okay? So, Mas mahaba ang kamay, uh, lamang ng four inches ang reach ni Solane Tete, at saka, uh, bukod sa mas bata, mas matangkad siya ng three inches sa kay Nonito Donaire. So kung papansinin natin, kung titignan natin yung mahuling laban ni Nonito at ni Tete, eh pa downward na si ano, pa, pababa na yung kalakasan at yung bilis ni Nonito Donaire. Samantalang to si Tete ay uh, nasa peak ng kanyang kalakasan at ng bilis. So alam na natin na itong dalawang to ay parehong knockout puncher, no? At hindi lang sila yung uh, knockout puncher na in volume, no? Yung knockout punch nila na isahan. So napakalakas. Kung susuriin natin sila ngayon, kung ikukumpara natin, si Te, nakitete lahat ng advantage laban sa ating uh, Filipino Flash. Nasa kanya yung kabataan, nasa kanya yung tangkad, haba ng kamay at bilis. Mabilis si Donaire noon, pero yung kung papansinin natin yung mahuling laban niya, lalo na yung undercard siya ni Manny Pacquiao kay Magdaleno, eh parang nawala niya yung bilis niya nung panahon ni Montiel, nung kalaban niya si Arce, si Montiel, at saka si Darchinyan, no? Parang naghihintay na lang siya ng isang lucky punch para patulugin niya yung kalaban. Eh, hindi naman uubra pag yan yung, uh, ya, ganyan lang ang laro niya dito kay uh, Solane Tete. Dahil ayon kay Solane Tete, ipaghihiganti niya raw yung dalawang South Africano na tinalo ni Nonito Donaire sa kanyang uh, paghalabas noong araw sa, sa mundo ng boxing. Si Talane at si Matibula. Okay? So, maganda yung flat. Ganun pa man, kahit na lamang na lamang sa tindigan at sa iba pang aspeto ng, ng kanilang labanan si Tete, eh hindi naman matatawaran yung boxing, taas ng boxing I Q ng ni Donaire. So inaasahan natin na makakapag-adjust siya dito sa laban na to. Panood niya na yung mga laban. At syempre, huwag papakasiguro si Tete dahil lagi-lagi na merong malaking tsansa si Donaire dahil sa kanyang power punch. At yan ay napatunayan na natin lahat. Okay, fearless prediction tayo. Ayon ba kay Bad Aratiles, sino ang magwawagi?
Teka, bago tayo mag-fearless prediction, ang masakit lang dito, hindi natin alam kung ito ay mapapalabas ba rito sa Pilipinas, no? Pero sa U S A, ito ay papalabas sa D A Z N, yung bagong network na mainly boxing at saka may, may ano rin yata, may mixed martial arts. So sa Pilipinas, syempre, mapapanood naman natin tsak yan dahil marami namang streaming na magagan, live streaming uh, na makukuhanan tayo. So fearless prediction ng inyong lingkod, uh, sa kasawiang palad, kahit Pilipino tayo, eh talagang sa siguradong bet natin, Solane Tete by knockout. So muli, Bad Aratiles po.